So guys, natuloy na yung outing kahit yung mga ulam namin ay mga bagoong na ginataang bagoong at paa ng manok na mayroon pang dumi ang kuko.
<laughs>
Ngayon, sa mga gusto pa mag-inquire sa may mga pa-okasyon, may pa-team building, maluwang naman din to, may mga kaganapan sa buhay nyo, mag-inquire na kayo kay Madeline Sabangan.
Oo.
Dahil sa kanya kami nag-inquire, siya yung naghahanap ng magandang resort. At ito nga pala yung napapunta sa aming resort, guys.
Yung kasya sa budget nyo, kaya niyang ano.
Kasya sa budget nyo at pagkakasyahin niya yung budget nyo sa resort. Kaya naman, i-message nyo na si Madeline Sabangan. Napakaganda kasi buong bahay siya, tapos yung swimming pool niya wala sa labas. Nandun sa loob.
Mm.
Kumbaga, safe na, hindi pa sobrang init kasi nandun yung pool sa loob. Pakita mo. Ito yung bahay, guys. Dahan-dahan.
Yan. Yan guys, oh. Yun ang gate sa dulo. Tapos ito yung pool.
May CR doon, may lutuan.
This. Yan.
May lutuan, tapos may CR.
Video okay, CR.
Ayun ang pool sa loob.
Ayan ang pool. Ito guys ang pool. Pero marami siyang hawak. Mamimili na lang kayo kung saan nyo gusto tsaka yung kasya sa budget nyo. Ito ang pang kids. Ayan sila, nakain sa... Dali, may aesthetic dito.
Yeah. Kaso ang access lang namin, pakita mo yung mga room. Yun lang ang access.
Papakita ko.
May access, ay wala lang tayong access sa taas, be. Pakita mo.
Oo. Guys, may itaas to. Wala lang kaming access doon. Tapos ito yung room na isa. Hindi ko makita ang flashlight ng ilaw.
Ayun, meron dito pinto.
Guys, ito nga pala yung access namin na room. Ito yung isang room. Double deck. Ayan. Ito yung isa. Ayan. Kasya dan 2, 4, 6, 8. 8 tao ang kasya dito, guys. Air conditioner. Tapos guys, ito po yung isang room. Ayan, si Tito Arch. Ang lakas ng aircon dito, guys. Oh. Ayan. Beshi, tulog pa. Doon si Risa sa CR. Sisilipin natin. Ito yung kusina niya. Ayan.
Puro kanin.
Ayan. Yan, may video okay.
Batang kanin.
Ang ganda ng tunog.
Yan. Kaya naman, guys, hindi kami ang sasagot ng katanungan nyo kung magkano, kung saan ang location. Kasi ang sasagot niyan, guys, si Madeline Sabangan. Si Ma'am Madeline Sabangan.
Yan.
Sa kanya po kayo mag-inquire para alam niyo kung magkano yung presyo, kung abot ng budget nyo, kung may i-recommend sa inyong sakto lang sa budget nyo, at saka kung saan ang location, di ba?
Yan. Guys, itong napunta namin nga pala ay hot spring.
Yeah.
Yan. Meron din siyang nahahawakan na hindi hot spring. Kung gusto nyo hindi hot spring, ayan.
Mag-inquire na lang kayo, guys, kay Madeline.
Yan. Ilalagay namin ang pangalan niya dyan sa baba. Yan. Yan ang aming pang-ulam ngayon.
Shoutout kay Madeline Sabangan!
<laughs>
Dahil nakuha namin ang resort ng 1K.
1K.
<laughs> Ay, bago matapos ang ano eh, outing eh, nasa ano, kulungan lahat.
Libre na.
<laughs>
<laughs> Ayan, guys.
Naman at kahit pa paano yung nagpakitang gilas, are.
<laughs>
Alam mo may concert, set 5 pa kami ha, hanggang set 5. Di mo si Bakla doon, nagwawala na.
Kaya nga, ayun oh. <laughs> Akala mo eh, ganda, gaganda, gaganda daw ng boses niyo. Sabi ko. <laughs> Kita mo ngayon ang ina natin.
Guys, patatlong saing ko na, are.
Pawisan na. <laughs> Pawisan, guys. Tingnan niyo. Nagmamarunong, akala mo na may marunong, oh. Tali-tali pa. Diyos ko po. Akala mo hindi pa makain. Magsasaing.
Magsasaing na ulit.
Magsasaing na uli. Pampakain sa mga anak.
Mga anak na ubod ng papangkan.